Halos bubong na lang daw ng mga bahay ang matatanaw sa isang barangay sa Baguio City dahil sa lalim ng baha. Sa Benguet naman, malakas pa rin ang buhos ng ulan at ihip ng hangin. May ulat on the spot si Haji Rieta. Haji?
Yes, Rafi, patuloy pa rin nga no, ang malakas na buhos na ulan dito sa lalawigan ng Benguet at uh, bagamat uh, wala namang nakataas sa storm signal, ay uh, tila bagyo naman ang uh, buhos na ulan at uh, ihip ng hangin. Kahit gabi na ay uh, hindi na tumigil ang uh, ulan dito at uh, kaya naman agad na nalubog ang isang lugar sa Baguio City. Sa Barangay City Camp Lagoon ay halos bubong na lang ang makita sa mga bahay sa lalim ng baha doon. Hindi bababa ng labindalawang mga bahay ang lubog sa baha. Kaya naman agad inilikas ang uh, mahigit isang daang pamilya. Ayon sa mga residente, catch basin daw ang uh, kanilang barangay kaya lahat ng tubig mula sa mga katabing lugar ay sa kanila napupunta. Pero ang uh, ganoon kalalim na bahay ay di na daw nila inaasahan o di nila inasahan. Agad naman nagtungo ang uh, City Civil Defense Office sa Evacuation Center upang uh, alamin ang sitwasyon ng mga apektadong residente. Aabutin daw ng isang linggo bago humupa ang uh, baha sa lugar kung hindi na mapapatuloy pa ang ulan. Samantala, Rafi, ay suspendido ang klase ngayon sa buong level ng uh, pampubliko at uh, pribadong paaralan sa lalawigan ng Benguet kasama na ang uh, Baguio City. Sa ngayon, uh, Rafi, ay uh, ito, malakas pa rin ang uh, pagbayo ng uh, ulan dito sa may uh, Baguio City. At uh, nandito nga tayo ngayon sa may uh, evacuation center kung saan ay may isang daang pamilya nga itong uh, inilikas dito sa evacuation center. Kanina, Rafi, nakausap natin si uh, Baguio City Mayor uh, at uh, Mauricio Domogan at uh, ayon sa kanya ay problema daw talaga yung uh, nangyaring uh, pagbaha doon sa may uh, Barangay City Camp Lagoon dahil uh, doon nga talaga ang uh, lagusan ng tubig kasama pa na itong mga basura na natrap doon sa lagusan ng tubig. At ayan muna pinakalatest mula dito sa Baguio City. Balik sa'yo, Rafi.
Maraming salamat, Haji Rieta.